Hello guys, magandang araw. Ngayon ay nandito tayo sa Arena Zagreb. Ayan, oh. Yan ang arena dito sa Zagreb. Pero pupunta tayo ng Arena Centar. Dito lang tayo bumaba ng bus. Ang sinakyan kong bus is bus number 112. Yan, tapos dito na yung babaan sa mismong Arena Zagreb. Tapos maglalakad lang tayo dito papuntang Arena Center. Yan, ang laki pala ng Plodin dito, oh. Ayan, oh, Plodin. Ayan, ito na nga pala yung Arena Center. Ayan, dyan tayo papasok ngayon. Papasyal lang tayo dyan. Magtitingin-tingin tayo dito sa Arena Center. Baka may mabili tayong mga gamit. Ayan, o kaya mga damit. Ayan, punta tayo dyan. Ah, maraming pumupunta sa Arena Zagreb, oh. Baka may concert dito. So tara, pasok na tayo dito sa Arena Center. Ayan. Dami nagiinuman dito sa harapan, no? Arena Center. Ito yung entrance, Ulas. Ibig sabihin niyang Ulas entrance. Sa loob na tayo ng Arena Center. May mga Pinoy din dito nagtatrabaho, oh. Torteri, macaron. Sa mga bonnet, 5 euro. Ay, may gloves, oh. Ba't wala, ba't puto isa dito? 3 euro sa gloves. Ay, meron pa akong bonnet pala. Galing Taiwan. Panjama, 17 euro. Tara, wala tayong makitang maganda, guys.
Ayan, wala tayong nakitang maganda sa New Yorker. Western Union, no? Pwede tayo sumahod dyan sa Western Union. Ganda dito sa Arena Center, oh. Napakaganda, guys. Ted Baker. Tara, akyat tayo sa taas. It's nice. Adidas bag. €29 sa Adidas na bag. Tapos sa mga sapatos, nasa €190 sa Skechers, Calvin Klein. Oh. 120. Bugatti.
Snipes Bershka. Dito ngayon tayo sa second floor ng Arena Center. Ayan guys, oh. Tingnan nyo naman guys, oh. Napakaganda din dito sa Arena Center. Para ka lang nasa Pilipinas. Ayan, oh. Maganda rin yung mall dito. Mamaya pupunta tayo ng Spar, bibili tayo ng groceries natin. Sa Spar na lang tayo bibili. Pero papasyal muna tayo dito. Dito, Champion. Ayan, Champion. Natatakot lang akong mag-video sa loob eh. Baka mabawalan tayo. Hindi pa kasi tayo marunong magsalita ng Harabatski. Yung kanilang salita. Harbatski. €225. Oh, meron din ano dito, Under Armour. Ni Stephen Curry. Converse. May Converse dito. Sizer. Dito, Intersport. Tingnan nga natin mga bisikleta nila. Ito naman, 370. Size 29 na. May jacket, €95.
Just offices. Timberland, €219. Tommy Hilfiger. United Colors of Benetton. Kakain muna tayo dito sa KFC. Buti na lang may dala tayong kanin. Ito, kanin yung dala-dala ko na to. Order tayo ng chicken dito. Meron dito sa McDonald's, KFC. 4.99, dami tao. Hoy, hamburger 9.20. Teka, mahal no? Burger King. Meron nga dito, Burger King. Dito na lang tayo sa KFC kakain. Yan. Nakapag-order na tayo ng chicken natin. €4.99. Ayan oh. Sa KFC. Ito na yung na-order natin sa KFC. Isang bucket ng chicken, yung hot wings, €4.99. May kasama na siyang french fries. Ayan. At buti na lang may dala tayong kanin. <laughs> Nagdala ko ng kanin dito guys. Tingnan nyo naman, no? Nakalagay dito sa ice cream. Ayan. O, di ba? May kanin tayo. At saka mabubusog talaga tayo dito. Dahil meron tayong chicken wings, 5 piraso yan. At saka kanin.
At siyempre may baon tayong Coke. Yan, at may baon din tayong kutsara dito. Ayan. Kaya kakain na tayo. Wala kasing kanin dito sa KFC. Kaya nagbaon ako. Ang nakalimutan ko lang yung ketchup. Oh. Ayun guys, tapos na tayong kumain. Ngayon naman ay pupunta tayo sa Zara. Titingin tayo ng pabango dito guys. Zara. Dito tayo sa panlalaki. Ayan, ito yung Zara. Ito yung mabango dito. Yung Zara Men Green Savage. Napakabango nito guys. Ayan, dami oh. Dami mga Zara. Pero ito talaga yung nagustuhan ko, yung color green. Ang presyo nito is 12.95. Ito, Green Savage, 90 ml. Yan oh, 12.95. Kukunin na natin. So ayun guys, nakabili na tayo ng pabango dito sa Zara. Ayan, ito yung nabili natin. Zara Man Green Savage. Ngayon naman ay pupunta na tayo sa Spar. Bibili tayo ng ating groceries. Let's go! Ayun, Spar. Kita na natin. Maggo-groceries tayo dito. Walang Raiffeisen Bank. Intimissimo. Kuha tayo ng isang basket. Alright. Let's go. Yan, 0.75 euro. Yan. Kahit isa lang. Yan. Bili tayo ng itlog. 6 na piraso, 159.
October. Kunin natin ito, 2.39. Bibili tayo ng isang chicken, 4.7 euro, 0.932 kilograms. Bibili tayo, isa. Tsaka ano pa? Dito. Ito, 1.39. Ito, 0.68 euro. Bottle. 1.19 euro. Kunin natin to, 1.19. Pipili na tayo, magbabayad na tayo. Ayan. Bilisan natin. So ayun guys, nakapag-grocery na tayo dito sa Arena Center. At bumili tayo sa Spar. Gumastos tayo sa Spar ng €13.82 dito sa ating groceries. At bumili tayo ng pabango sa Zara. So ayan guys, pauwi na tayo at ginabi na tayo dito sa Arena Center. Ayan nga pala ang Arena Zagreb. Ayan oh. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. See you on my next video. Bye bye!